So sige, yun ang pagbasa niyo dito sa pag-iingay ni Sara Duterte, no?
Oo.
So basically nga, talagang kinoconsolidate niya yung forces, ginagather niya yung puwersa laban sa presidente. Ang tanong, ano dapat yung maging counter ng presidente rito at kung nagiging effective ba si Vice President Sara Duterte dito?
Yes. Yes. Well, ayoko lang sabihin, baka gawin eh.
So wag na, baka gawin.
<laughs> Hindi, may ginagawa sila ngayon. Kung nakikita mo, meron silang PR offensive. Di ba? Itong past 2 weeks, pati banyo sa MRT, pinapasukan ng first family. Hindi lang yung presidente, ha, yung buong pamilya. Kasama yung mga anak. At sumasakay na rin sila ng MRT, pumipila sila sa bus lane, di ba? Tapos pumupunta sila mismo sa mga paaralan para mag-lecture, di ba? Yung presidente, pumupunta rin siya sa mga katulad ng San Juanico Bridge, di ba? Paturo-turo. So meron silang charm offensive. Whether that will work, hindi ko sigurado. Ano yung pinupuntahan nila? Basically, mga low-hanging fruits. Para ipakita lang, ito yung mga pwedeng gawin immediately. Pero, yan ba ay solusyon sa ating mga problema? I doubt it. Pero, pwede yang makaapekto sa kanyang pababa na approval ratings. Pwedeng makatulong yan na mapigilan yung pagbaba at medyo tumaas ng konti. No? Ganun yung kanilang charm offensive. Ikalawa, meron silang mga fundamental na ginagawa. Halimbawa, yung statement ni Justice Remulla na makikipag-coordinate na sila sa ICC in so many words ay very fundamental. Dahil dati, ang sabi pa nga ni Justice Remulla, pag dumating ang ICC, ako haharap sa kanila at ihahatid ko sila palabas ng bansa. Ngayon, hindi na. Coordination na. Ngayon ay protection sa mga witnesses ng EJK. Bibigyan ng financial support at saka witness protection. At baka bayaran pa yung pamasahe papunta ng The Hague. So, medyo kanya na, matinding turnaround yan. So, habang ginagawa yung charm offensive, may ginagawa sila na mas fundamental laban sa mga Duterte. No? No? So, may ginagawa sila. Kumpara nung dati na parang confused yung messaging, hindi katulad nung dati na parang walang kumpas yung ginagawa ng gobyerno. Ngayon may kaunti. May kaunti. No? Pero ang mahalaga, yung mga hindi kasama sa puwersa ng kadiliman at puwersa ng kasamaan. Yun yung kinakailangan mag-consolidate as a clear alternative, hindi lamang para sa 2028, kundi ngayon pa lamang. Kaya yung mga tipo nila Heidi Mendoza, Cielo Magno, Barry Gutierrez, no, Chel Diokno, Leila de Lima, Christian Esguerra, kailangan mag-consolidate na yan at saka mag-scale up, no? Ngayon pa lang, act like, talk like, look like a senator. Ngayon pa lang, habang inaayos kung sino yung standard bearer, papunta sa isang electoral revolution sa 2028, using as a platform yung nagsisimulang magising ng mga kabataan at mamamayan dito sa nakaraang midterm election. So, kailangan ayusin yung strategy, yung branding, no? At the very least, yung anim na yan na mga posibleng bahagi ng slate sa 2028.
Hindi kasi ito yung worry ng mga kababayan natin, no? Talagang frustrated sila kung matutuloy pa rin impeachment trial. Sabi ko ganito yan, no? Bago yung mismong punto kung saan malamang pagbobotohan yung motion to dismiss. Dahil yan yung dinadrop nila ng mga hints, no? Pagbobotohan yan. And a majority could actually kill the impeachment complaint. Sabi ko, bago pa dumating sa punto na yon, dapat mag-exert kayo ng public pressure. Kasi pag hindi nakakaramdam ng legit public pressure yung mga senador natin, eh isipin nila, pwede ako makalusot dyan. Walang political cause itong magiging decision ko. Kasi ang problema, baka yung mga kababayan natin, ina-underestimate yung mga pwedeng gawin na kabalbalan ng ilan sa mga ating senador. Ngayon, kung sakaling mangyari yan, na bumoto sila para patayin yung impeachment complaint without hearing any evidence, no? Without going to trial, eh sigurado may pupunta sa Supreme Court. Pero yung gigil ng tao, ito tingin ko lang naman, no, sa aking payak na kaisipan, eh baka mas matindi pa po yan sa EDSA 2 in terms of galit. Lalo matindi yung social media ngayon.
Tama, tama.
Senator, go.
Tama, tama, lalo na nagigising na yung kabataan ngayon as never before. Dahil nung nakaraang dekada parang humupa eh. Parang medyo tumahimik eh yung mga kabataan. Ngayon nagigising sila, ngayon nag-iingay sila, ngayon bumoboto sila. Kaya yan yung isang bago elemento dito sa ating political landscape. No? Kaya mahalaga yung sinasabi ni Christian na groundswell ng resistance dito sa attempt na i-dismiss ang impeachment. Dahil lahat gagawin ng mga Duterte, magne-negotiate sila sa mga senador na gusto maging Senate President at may ambisyon sa 2028 para pigilan o i-dismiss ang impeachment. Lahat gagawin nila. Dahil dalawa kasi yung labanan eh. Yung pagsimula ng impeachment is a major battlefield. Dahil gusto nga nila i-nip in the bud. Dahil pag nagsimula yung trial, ay lalabas na yung mga ebidensya. Kahit confident sila na ma-acquit si Vice President Sara, yung ebidensya can be a game changer. Yung bank accounts, yung mga COA disallowance, corruption cases, at yung mga testimony Tungkol sa role ni Sara sa EJK, etc., etc. At yung kanyang relasyon sa mga drug lords at saka sa mga pogo lords. Pag yan ay lumabas sa ebidensya, kahit ma-acquit siya, no? Kahit ma-acquit siya, ay siya ay madudurog going into 2028. At yung mag-a-acquit sa kanya ay kasamang madudurog.
Mm.
Kaya mismo yung mga swing will hesitate nang lalabas yung ebidensya. So, sa ngayon, yun yung major battle. Masimulan. Dahil pag nasimulan, parang Pandora's box yan. Maraming lalabas. Ngayon, yung dulo, yung ikalawang battlefield, yung botohan, no, will be shaped by the evidence na lalabas. Will be shaped by popular opinion. No? Yun yung mahalaga. Kaya in terms of strategy, no, ay yan yung mga magbubungguan dito sa parating na mga buwan. Ang problema ay parang hindi ganun kalinaw yung strategy ng gobyerno.
Okey.
The battle for 2028 starts now. Actually, started yesterday. Diba? At ito ay very fundamental dahil kung makabalik yung mga halimaw, ang ating kinabukasan, lalo na sa susunod na salinlahi, ay isang impyerno. Na inamin naman nila dati, di ba? Inamin nila na babatakin ko kayo sa impyerno. Di ba sinabi yon ni Sara?
Mm, hmm.
Sinabi rin ni Digong. So, yun yung hindi ko yun, hindi understatement yung sinabi nila. No? Yun talaga ang magiging kinabukasan natin pag sila ay nakabalik.
Hmm. Pero alam mo, Senator, nakakabilib kay Vice President Sara Duterte, talagang lumalabas yung kanyang galing when it comes to foreign policy, 'no, yung sa kanyang pakikipag-usap sa Filipino community, hindi matawaran.
Ang galing! Ang galing! Ang galing! No? Ang galing! I don't serve any country. No? So, ano na?
Parang malapit kang maging stateless nun, ah.
Oh, loaded yun, loaded yun. Yung statement na yun.
Hmm.
No? Loaded yun. Tapos, yung sinabi pa niya na ang foreign policy niya is always to be in the middle. Dapat lagi tayo nasa gitna.
Hmm.
Di ba? Sabi niya nung sa Australia siya. Kaya kahit nilulusob na tayo ng isang superpower, katulad ng China, kahit pinuputol yung daliri ng ating mga sundalo, kahit winawater cannon ng ating mga isda, nasa gitna pa rin siya.
Hmm.
Hindi niya aawayin. Hindi niya aawayin ang China dahil nasa gitna siya. Galing ng foreign policy, di ba? O, meron ka bang alam na foreign policy na gano'n? Siya lang. Kaya sobrang galing ni Vice President. No? You should give credit where credit is due. Hindi yung puro negatibo lang. No? Dapat purihin mo rin.